One, two, three, ho! Raise up, get yourself together. Drive that funky soul. Get up, get yourself together. Drive your funky soul. They do.
Ang video na ito ay ang aming experience sa ride mula sa Manila papuntang Legazpi, Albay.
Aya! Hindi ka kita. Dread.
Meet up namin sa Algens Cafe Binangonan.
Danny. Yo, what's up?
Kaso sa Algens Morong napunta isa namin kasama.
Smile, one,
Kaya after namin makumpleto, pinuntahan namin agad sila.
Late si Bien. Ay, nako.
Dito ay kata-take off pa lang namin ay sinubukan na agad kami ng pag-uulan at sinamahan pa ng lubak sa daan.
Tara, kanan muna tayo. Padaanin natin.
Unang stopover namin ay dahil sa ngawit at uhaw na.
Ay.
Pag alis namin, muli na namang umambon. Narating namin ang Bitukang Manok ng two ten A M ng umaga at medyo nawala na ang ambon. Dito naman ay biglang buhos ng malakas na ulan, kaya't napilitan kaming huminto muna para patilain ito. Fourth stopover namin sa Pansol, Quezon. Talaga antok na mga kasama kaya tumidlip muna sila at nagtimpla naman kami ng kape.
Dito ka na oh. Para di ka na unahan ng truck.
At nagtuloy-tuloy na kami sa biyahe habang walang ulan. Grabe na ang lubak na aming nadadaanan.
Wow. Ayun na. Ito.
Huminto kami saglit para mag-check ng mapa dahil nawawalan signal sa daan.
Ah, mapa check, mapa check.
Hindi na kami tumigil sa Bicolandia Arc para magpa-picture dahil sa sobrang haba ng traffic at sikip ng daan.
Oo, ma ma matrak. Sayang. Oo, hingin na tayo Alfred.
Paglagpas ng Bicolandia Arc, dito nag-almusal na kami at nagpahinga.
Let's go. Saan na tayo diretso nito? Diretso na sa ano, no? Sa transient. Diretso na tayo sa transient, Legazpi. Let's go.
After mag-almusal, drive na ulit at diretso na sa transient sa Legazpi. Sa kahabaan nito ay nagkahiwa-hiwalay na kami.
Ay, lalim pala nun, sorry.
Basta ang goal namin ay sa Ares Cortez Transient na kami magkita-kita para magpahinga.
Ay, ano, saan na tayo?
Kapagod.
Dito ay tanaw na namin ang Bulkang Mayon.
Yo, Mayon! Natatakpan lang si Mayon!
Sayang nga lang at natatakpan ng makapal na ulap ang tuktok nito. Nakakawala ng pagod kapag nakita mo yung goal ng rides nyo, di ba? Salamat sa Ares Cortez Transient sa mabait at maayos na pahingahan namin dito sa Legazpi.
Nabitin ba kayo? Next video, ipapakita naman namin ang aming mga napuntahan dito sa Legazpi Albay. Abangan din ang pagpunta namin sa Matnog Sorsogon Pink Beach at ang huli sa KiudKad Last Resort sa CamSur. Salamat sa panonood. Follow and share.